I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Usap-usapan na nga guys sa social media ang isang larawan ng ating Belle Mariano na kung saan ay may umagaw pansin nga sa maraming bablis. Alam naman natin kung gaano nga kapasyonista ito ang ating Belle na hinahangaan nga rin ng maraming bula. At narito na nga guys ang pag-uusapan natin. Kung makikita nyo nga guys sa nasabing larawan ang kagandahan nga ng ating Belle Mariano. At talaga namang sobrang classy talaga ng ating Belle. At dito nga guys ay talaga namang pinag-usapan ang larawan na ito ng ating Belinda. At narito nga guys ang sabi ng mga bula, "Belinda, may malinaw ba nito? Ang sakit na ng mata ko kakatingin sa arm candies mo." Umagaw pansin nga sa mga bula ang suot ng mga bracelet ng ating Belle Mariano na kung saan ay kaliwat kanan nga ang mga branded na bracelet na suot ng ating Belle. At ayon nga rito, patulong sa mga matang lawin dyan dahil alam naman natin kung gaano nga talaga kaklase at elegant itong ating Belle. At talaga namang pinag-uusapan na nga ito sa social media. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.